Shadow ban ka lang, vloggerist charis kaya to. Kaya naman sa mga Parsi and Marcy ko dyan na pinanghihinaan na ng loob dahil napakababa nga ng views, eh laban lang kahit walang kalaban, charing. Happy Monday mga Parsi at Marcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page ay baka naman. At eto, for the laban na naman tayo ng kortina dito sa kusina dahil natapunan na naman ng Daddy Gab ng toyo. Huling laba ko nga nito, nilaban ko nga rin dahil natapunan din ng Daddy Gab ng toyo. Ewan ko ba kung anong ginagawa niya dito pag siya ang nagluluto, eh lagi nga natatapunan tong mga kortina ko. Hindi ko nga malaman kung talaga bang sinasadya niya yung pagtapon ng toyo dito para labhan ko na nga't mapagod ako, charis. At maya-maya ito nakapagsampay na nga rin sa labas. Buti na nga lang at maaraw ngayong araw. Paano nung mga nakaraan eh nag-uulan nga? Actually nung isang araw ko pa nga nilabhan niyang mga damit namin pero ngayon pa lang nailabas. I-share ko nga din sa inyo kung ano nga bang mga laman nitong bag na pinamigay kila Gia. Ang binibigyan lang pala ng gamit dito sa amin eh yung daycare at saka yung kinder. Sa kinder nga ito yung mga laman. Bali 5 libro nga itong binigay sa kanila. Tapos ito nga ang ID list tsaka lagayan ng ID. At may laman nga din tong oil pastel. Hindi nga lang din talaga to nagagamit ng bata kasi nga kumakapit sa kamay at kumakalat. Kaya naman yung ganitong pastel niya nga last year ay tinabi ko lang. Sayang nga din at baka nga pagdating ng grade 6 o di kaya grade 5 ay magamit nga rin nila yan. Not sure ako kung ano ang grade yung gumagamit ng pastel. Tapos ito may laman ding lapis. Napakaganda nga ng quality nitong lapis na to at meron pa nga natira si Gia last year na 2 piraso. May kasama na nga rin itong gunting at ito nga lahat ng pinamigay ng LGU dito sa amin sa Dasmariñas. At dahil nung nakaraan na nagdikit nga ako ng mga pangalan sa mga notebook nila, eh wala pa nga itong libro kaya ito na nga lang ang hindi ko pa nalalagyan. Kaya naman tara, samahan niyo ako magdikit ng pangalan at saka magbalot na nga rin itong libro. At habang nagdidikit nga ako dito ng pangalan, ay share ko nga sa inyo kung ano nga yung problem ko ngayon sa aking page. Pansin nyo ba lately yung mga bago ko nga upload na mini vlog eh napakabababa nga ng views. Nagsimula to nung isang araw at hanggang ngayon nga eh hindi pa umaabot ng 1,000 views yung mga videos ko. Chinek ko nga kung meron ba akong violation pero so far wala naman, tsaka recommendable nga yung Facebook page ko. Kaya naman napapaisip ako kung ano nga bang problema sa mga mini vlogs ko. Baka kasi hindi lang ganun kainteresado yung mga mini vlogs ko lately kaya naman konti lang yung nanood. Or pwede rin naman na shadow ban ako o di kaya nagkaroon ng problema yung algorithm ko. Sobrang baba din kasi talaga kasi dati kung bumaba man yung views ko eh almost 1K naman kahit paano. Pero yung upload ko nga kahapon eh hindi nga umabot ng 500 views. Though medyo nakakasad nga siya kasi nga sobrang baba pero keep on posting lang tayo mga Marcy. Shadow ban ka lang, vloggerist charis kaya to. Kaya naman sa mga Parsi and Marcy ko dyan na pinanghihinaan na ng loob dahil napakababa nga ng views, eh laban lang kahit walang kalaban, charing. Araw-araw lang din talaga tayo mag-upload hanggang sa maging okay nga yung algorithm ng ating Facebook at soon eh magkakaroon din ulit tayo ng viral na videos. Sabi nga nila bilog ang mundo kaya naman sure ako na hindi naman tayo forever ganito. Antay lang din talaga tayo ng right time na ipagkakaloob nga ni Lord sa atin. Syempre kung ibinibigay na nga ni Lord yung para sa atin eh kailangan pa rin natin itong pagsumikapan. Kaya naman more sipag pa sa atin. At eto sa dami ko nga sinabi sa inyo eh patapos na nga rin ako magbalot nito mga libro ni Gia. At itong gabi naman nagpalaminate nga ako ng ilalagay ko sa lunch bag ni Gia pati na nga rin sa kanyang payong. Nakakatuwa nga Kasi habang nagpapalaminate ako ay may na-encounter nga ako na isang follower. Ang sabi niya nga sa akin ay lagi nga daw siyang nanonood ng mga mini vlogs ko. Kaya naman salamat po at hindi nga ako nakapagpasalamat kanina. Paano nahihiya nga rin talaga ako at first time ko nga maka-encounter ng ganon. Bumili na nga rin pala ako nitong alcohol bottle dahil need nga yan ni Gia. O di ba may pahabol pa nga gawain ngayong gabi, paano natulog nga ako kanina after ko nga magbalot ng mga libro. Ginawa ko nga to after ko nga kumain ng hapunan. May mga nabasa nga ako na comment nung nagdidikit nga ako ng libro na pati nga daw yung color ay nilalagyan nila ng pangalan. Kaya naman naisip ko na pati nga yung mga color nila Gia ay lagyan ko na nga rin. At eto nga yung kinalabasan at ang Daddy Gab nga lang ang nagsulat niyan. Hindi na nga ako nagpa-print dahil maganda naman yung sulat ng Daddy Gab. Tapos nagpasulat pa nga ako ng isa pa para nga dito sa alcohol bottle ni Gia. Pagkatapos ay binuksan ko na nga rin para malagyan na nga ng laman. Pagkatapos ko naman lagyan ng alcohol ay in-spray-spray ko lang para ma-check nga kung gumagana yung spray. Kinuha ko na nga rin itong payong nga para mailagay na dito yung pinalaminate ko kanina. At eto nga po yung itsura niya sa malapitan. Ganto nga rin yung ginawa ko sa lunch bag at saka payong ni Sena last year. Kaya naman yung kay Gia nga lang yung nilagyan ko. At dahil wala pa nga tong butas kaya ayan binutasan ko na nga rin gamit yung puncher. Wala nga rin akong cable tie kaya itong yarn na nga lang yung ginamit ko. Bali tinirintas ko nga lang para nga kumapal. At dito naman tayo sa shoutout. Shoutout po kay Jen Lamba Suarez. At sa mga gusto pa pong magpa-shoutout ay comment lang sa ating comment section. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!